Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito ho tayo ngayon sa Las Piñas, mga kamaster, na sa Pulang Lupa. So mayroon po tayo dito nga issue na i-brought out patungkol dito sa tanong ni kagabi ni Sir Renante Cruz ng Binangonan, Rizal. Kasi nga po, first time niya raw pong gumawa ng inverter. So inverter na Condura, no? Tapos nasanay daw ho kasi siya na tinataob niya yung ano, itong tangke na to. Okay, yung refrigerant, tinataob niya raw. Okay? So sa panahon ngayon, sabi ka master, pag inverter ba kailangan din itaob yung ano, yung tangke ng refrigerant? Si Renante Cruz ng Binangonan, Rizal. Sabi ko, sir, ganito. So ito, kakargahan natin na kasi kakaandar lamang ho. Yan. Yan. Ito pa ay 134A ha, kakaandar lamang ho na ito. So negative. Yan. So nasa negative pa tayo. So pagpapatunay na, yan. Pasundot-sundot lang. Hindi natin kailangang diretsahin yung tawag dito, yung magkakarga ka ng dire-diretso, hindi po. Pasundot-sundot lang. Ganun po ang technique. Ngayon, sabi ko kay Sir Renante, hindi po basehan yung inverter sa non-inverter, no, na magkakarga ka ng refrigerant na nakataob. Ang pinag-uusapan po muna natin dito ay yung tawag dito, yung mga refrigerator. Sa mga refrigerator po, no, hindi po natin kailangan itaob ang refrigerant tank kapag tayo ay nagkakarga. Kasi nga po, magkakaroon po tayo ng problema. Karga ulit tayo. Yan. Magkakaroon po tayo ng problema kapag gaganyan, kapag tinaob po natin yung tangke ng refrigerant. Kasi nga po, syempre, pag tinaob nyo po yan, at the same time, ang papasok po na refrigerant sa ating system ay liquid. Hindi po ganyan. Kasi ang kailangan po nating ipasok o ikarga, i-charge sa ating compressor ay gas vapor lamang, mga kamaster. Malinaw, hindi po natin kailangang itaob ang tangke ng refrigerant para makapag-charge tayo ng liquid. Ang mangyayari po niyan, mabubulunan po ang ating compressor, no? At the same time, yung refrigerant, kapag kinarga nyo ho dito, kapag pinasukan nyo po ng liquid, hahalo po yung liquid refrigerant sa ating langis na nagiging minsan nagiging cause ng pagbabago ng kulay ng ating langis, minsan manilaw-nilaw. Okay? Kailangan para maging pure na langis pa rin, yung kulay ng langis, para maging synthetic pa rin, para malinaw pa rin, ika nga, kargahan po natin siya ng gas vapor para yung gas na yon diretso talaga dun sa suction valve, no, para naman ibombahin ng ating piston, then iba to dun sa ating discharge para papunta naman sa ating evaporator, mga kamaster. So hindi po applicable, no, pagdating sa mga refrigerator, no, na inverter man yan o hindi, kargahan po natin ng liquid, hindi po pwede. Hindi natin pwedeng ipataob ang ating refrigerant tank para lang kargahan ng liquid ang ating compressor. Kasi minsan pinatataob po nila para daw mas mabilis sa mag-charge ng refrigerant, sabi nila. Kaya minsan daw 5 minutes pa lang tapos na sila. So nasa sa inyo po 'yon. May mga pagkakataon po kasi, no, na ay kagaya ng pinuntahan ko noong nakaraan sa ano, Dito sa may Pasay, sa may Villamor. O, yun naman po ay Samsung. Ay nagyayelo ho yung suction. Ay sabi ng may-ari, baka master, wala pang 30 minutes tapos na. Eh, tapos tinaob niya raw yung ano, yung R600, tinaob, no? Tapos nagyelo raw. Pag alis daw ng technician, nagyelo yung suction line hanggang sa kumapal lang kumapal lang kumapal yung yelo ng suction line. Tapos hindi na siya binalikan. Pero yung nga, sa awa ng Diyos, alhamdulillah, binalikan po natin, nireprocess natin ulit, tapos kinargahan natin ng tama na hindi nakataob ang tangke ng refrigerant. So paalala, kapag tayo nagkakarga, kailangan hindi po nakatayo, hindi po nakataob. Kung mapapansin niyo, nilubog ko pa nga po siya sa ano no, sa tubig kasi nga po kapag tayo nagkakarga ng refrigerant, mapa-vapor man yan o liquid, talagang nagyayelo itong puwet, pinakapuwet niyan o di naman pinakailalim, nagmo-moist po yan, lumalamig po yan kasi nababawasan po siya ng pressure. Ayan, no? Iyon, no? Tapos ang kailangan ho, no, gas vapor lamang kasi ang kino-compress po ng ating compressor, wala naman pong hindi naman po liquid. At paalala lang, no, sa refrigeration cycle, doon nyo maiintindihan kung bakit hindi nyo kailangan magkarga ng liquid sa ating mga compressor. Kasi ang kino-compress po ng compressor, hindi naman po liquid. So bakit natin siya kakargahan ng liquid na hindi naman pala kailangan liquid ang kinakarga sa compressor, kundi gas vapor? Kasi ang binobomba po ng ating compressor ay from low temperature gas, from low temperature gas into high temperature gas pa rin naman. Gas yung pumasok sa ating compressor, ang ilalabas niya po dito ay gas pa rin naman. Kaya nga discharge ho ito, ang form ng ano diyan ng refrigerant ay gas. Okay? Pagdating sa condenser, papunta na doon sa evaporator, nagbabago na po yung form ng ating form state ng ating refrigerant, nagiging liquid na po siya. Kaya hindi po natin pwedeng kargahan ng liquid ang ating compressor. Paalala lang doon kay Sir Renante Cruz ng Binangonan. So, dahil nga sabi ni Sir Renante, bago pa lang daw siya sa larangan ng inverter, kaya tinatanong niya kung tama daw ba yung ginawa niya na magkarga siya ng liquid sa mga inverter kasi ginagawa niya raw yan sa mga non-inverter. Sabi ko, kay non-inverter, kay inverter, parehas lamang po ang refrigeration cycle. So hindi po tayo pwedeng magkarga ng liquid sa ating compressor kasi nga po ang kino-compress ng ating compressor ay low pressure gas into high pressure gas. Hindi naman pwedeng low pressure liquid and high pressure liquid kasi kahit liquid po ang ipasok nyo dyan sa compressor, i-convert niya po yan, bobombahin niya po yan into gas. Kaya minsan nahihirapan yung ating compressor, nabubulon ng ating compressor kapag pinasukan mo siya ng tawag dito ng liquid kasi kino-convert niya pa into gas. Kaya minsan nasisira yung ating flapper valve. Mas maagang nagkakaroon ng malaking clearance yung ating flapper valve sa piston, no? Kaya nga minsan ang aga-aga pa sumusuko na ng langis, so mali po 'yon. Ano po? So sana, no, nakatulong itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan technician na huwag po tayong magkakarga ng liquid sa ating ano, sa ating compressor. Pwede ko magkarga ng liquid, no, ng liquid state kapag halimbawa nag-vacuum na ho kayo. Siyempre, i-empty na ho yung system, no. Pwede ho kayo magkarga ng liquid dito, pero dapat naka-off pa rin yung ating system kasi nga po, siyempre, empty yung ating system. Kumbaga, naka-negative pressure pa siya. Pwede mo siyang pasukan ng liquid sa liquid line. Pero never mo siyang kakargahan ng liquid line kapag operational ang ating compressor at magpapasok ka ng liquid state sa ating compressor. Mali po yun. Pwede kang maglagay ng liquid sa ating liquid line, no, kapag ka-empty ang ating system. Malinaw. Pero standard po, no, nagkakarga po tayo ng gas, no, kumbaga initial charge, talagang dito, gas talagang kinakarga natin. Tapos kapag ka mag running pressure na tayo, kailangan gas vapor pa rin. Huwag po tayong magkakarga ng liquid kasi malaki ang possibility na mabulunan po yung ating compressor. At the same time, mas mabilis po ang pagsuka niya ng langis kapag halimbawa nagkarga po tayo ng liquid. Si Kamaster, no, hindi po ako nagkakarga ng liquid. Pansin mo, nakatayo lang lagi yan. Kasi sabi ko nga sa inyo mga kamaster, pasukan mo man ho, kargahan mo man ho yan ng liquid, i-convert pa rin po yan ng ating valve into gas, gas vapor pa rin. Kasi pinasok mo yung gas vapor, lalabas po niyan, gas vapor pa rin naman. Pag-aralan po natin ang refrigeration cycle, doon po natin malalaman na kailangan pala talaga gas ang ating kakargahin. Hindi po pwedeng liquid, no? Kasi dapat alam ho natin yung state ng refrigerant sa compressor. Wala hong liquid sa compressor. Okay? Ang init-init ng compressor, papasukan mo ng liquid, ano mangyayari sa system? Mabubulunan, magyayelo agad-agad. Kaya kapag ang compressor, mainit na mainit, pag pinasukan mo siya ng gas, hindi naman negative pressure ang ano eh, hindi naman negative temperature ang gas, di ba? Kapag pinasukan niyo ho yan ng liquid, negative temperature na ho yun. So, malaking possibility na mabulunan ang ating compressor na nagiging sanhi ng pag-high ampere, nag-stack up kasi nabulunan. Okay? For safety lamang ho ito. Key non-inverter, key inverter, parehas lamang po ang proseso niyan. Ang kailangan lamang ho ng compressor, gas, vapor. Hindi po tayo pwede magkarga ng liquid, mga kamaster. Okay, so tayo po ay nagkakarga pa rin paunti-unti, yun, oh. Ganun po si Kamaster pag nagkakarga ha, paunti-unti, pasundot-sundot lang. Oh, yan. Ayan. Ito po ay Samsung Digital Inverter. Inayawan na ho ito ng ano, no, service center. Ayan. Kaya sa pagkalayo-layo, yun oh, side by side ho ito. Galing pa ho tayong Bulacan. Yun. Ayan oh. Ayan, bumaba na, 27 na oh. Ilang minuto pa lang. So, ganoon lang ano, mga kamaster. Sana nakatulong itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan technician na kailangan gas vapor lamang ho ang ating ikakarga sa ating system at hindi po liquid, mga kamaster. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat. Ay kay Sir Nante ha, Sir Renante. Sir, panoorin niyo ito. Kailangan gas vapor, hindi po liquid. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga po.